Uy, mahaw bo?
Oh, kaon ta?
Oh, nami kay magkaon sang sudan nga di mo pinalit bo, no?
Sana man ni si Rose Mae, oy.
Ano kayang ang kwarta mo abi? Kwan, dindiin mo lang ginabakal ba? Pero kung sudan gani, do hindi ka kadumdum magbakal.
Sama ni si Rose Mae. Kuha na lang ni.
Ate, unsa man na?
Takloban eh, dili na aton pinalit. Alam nga makaon ko silang hindi mo pinalit.
<laughs>
Ngita lang ko karon mapalit ko karon ako. Ayaw, ayaw na. Ayaw na, Ros. Dili na.
<laughs> Hindi ah, gipalit ko ni buwa kay kaning ano ba, gipalit ko na kay para na sa aton ah, kay gugma ta ka nga bana bay.
Sus, ah. Hindi mo anaon kung gugma ka sa imo bana. Nga anaon mo pag-istorya.
<laughs> Ako na Ako na nang ganito kay kwan.
Sakit sa buot na ya.
Hindi mo kaon bo ah. Litson manok na. Ano sa hindi ka magkaon?
Ngano hindi ko kakilala sinihaw? Ano panumdum mo sa akon? Bata nga wala buot, hindi kilala litson manok. No, no, man nga Rosmi. Lami na kayo kaon, wala ang gutom ta sa trabaho mo.
O, tingnan.
Ano man ni si Rosmi ni man? Sili mo gugma ka sa akon.
Amo ganito ako na ako ito kay purag pa ano anay ba kay syempre.
Hindi na. Ginapabati-batian mo na ako sa malain nga istorya.
<laughs> Ti ano anigo ka?
Sali kay hindi na akon pinalit. Amo na lang diretso ng istorya mo.
Hala.
Hindi man magistorya sa mga masakit para sa akon, Ros ay.
Hala.
Tao ko japon nga mga kuan japon diri matandog japon ang mga talimpusuon ko.
Hala. <laughs> Unsa unsa?
Matandog diri oh, ang talimpusuon ko. Dudago man gina pang istorya mo.
Hala.
Kay hindi akon pinalit, hindi na ta pakaunon.
Hala. <laughs> Luod-luod mo tayo.
Luod man dayon ano mo ni si Rosmi ko dili ko rin anak gud Ros.
Asus, ah. Sige na, ah, kaon na kay.
Ayo ayo ayo. Nge, nga mga kuan ako gani nga ako kapalit sa mga pagwapa mo para masiksi ka, magwapa ka, porselana. Wala ko kakuan.
Hindi ako na ako nga ito ah. Ako po nagpalit sa sudan bo ah, kay para mabusog ang bana ko ah.
Pero gabagnos ka, wala na ko nagsilingan. Nami magbagnos Ros no, sang hindi mo pinalit. Wala gid ko gana ya.
<laughs>
Pero ikaw ya, amo pala gani. Namit magkaon, wala pa man ko kakaon. Igo pa naman ang ibutang sa plato ko ni. Tirahan mo na dito.
Hala.
Ano gusto mo gali? Ikaw lang mag-ubos na ha?
Sa kaon na bo gibilin ko pag bo ara dra ang pakpak kag ang paa bo.
Ayaw na, ayaw na, ayaw na Ros. Ah. Tubig asin ah.
Ano luod mo na yun bo. Doon sa
Doon ba kabalo ka lagi nga anak lagi ng batasan sa bana mo. Gituyo mo gina para hindi lagi sa kakaon.
Hala.
Sa namit ka pagkaon.
Hala.
Kaya plano padayiton.
Hala.
Sige na Rosme.
Hindi na.
Ayaw ka, ay, lakat na dito. Hindi ko na ginakaunon.
Ano sa
Hindi ko kuring ah. Nga paglakat mo, oh. Paglakat sa gabantay, kaunon na yun.
Masih matalikod ko ub-ubon mo dito.
Ano sa ako ido. Sige na, lakat na ito.
Hindi masih matalikod ko kung ub-ubon mo dito ba.
Na, lakat na, lakat na.
Asa.
Hinay mo gid kapapas ang gugma ko sa imo.
Hala. <laughs> Unsa?
Hinay mo gid kapapas ang gugma ko sa imo. Do eraser ka.
Hala.
Ano, lakat na dito.
Lakat na, lakat na, lakat na.
Pilingon.
Ay, hit na ka karon.
Hala.
Sige na. Lakat ito.
Unsa, unsa?
Ay, hit na ka.
Hala.
Hindi na ko ganahan magpalapit sa imo.
Hala. Muntay malapit-lapit.
Sampiring ka na sa pamatyag ko.
Hala.
Kata na, kata. Ay, sige. Pag-video. Lakat na. Dala niyo, kung di ka komportable. Kasi makaon ko pa. Dala na ito. Ito, kwarto, wala na.